Kananga Hunters.
Mga kanters, at dito na po tayo sa ating panibagong channel natin, na YouTube channel po. Ako nga pala si Tony Gerundio po, Kananga Hunters Vlogger po. Pasensya na kayo mga kanters, yung ngayon lang tayo nakapag-vlog dahil nga busy tayo, marami tayong ginagawa. Medyo nag-edit tayo sa mga video natin. So ngayon mga kanters, may nagpunta sa aming matanda na ang sabi sa akin na kung pwede daw na suyuin daw namin doon sa lugar ng ano, lugar ng Tungunan. Sa bundok mismo kay mismo, uy, may tao pala. Ay, magandang hapon, magandang gabi, bay. Oh, anong matagtatakot kaibigan?
Magandang gabi.
Tungunan ka galing? Tungunan, hindi man lugar nga, lugar karon mo ulit.
Sa Barrio.
Barrio. Mga kantos, may bata pala ang interview natin. Pinarinig niyo, nagpunta kami dito, boy. Eh, sabi nga matanda kasi, dito sa balita ko na nga, dahil ka ng, baka lang nagmarandam lang nga, ungo daw, kalang, pangalang ungo daw, kalang kwan daw, kalang tiktik daw. Yun pala, dito ba? Meron talaga? May nakain na ba dito o wala na? O, paano? So, layo pa nun, galing ka pa doon, layo pala, no?
Grabe, layo pala.
So, mga kantos, may nakausap tayo ng bata, hindi ka galing pa sa Tungunan, eh, alam mo ng Tungunan, bukid ko eh, napakagino, gino-gino nga eh. So, ngayon, dahil siya nga, sabi niya, hindi ko makarating Tungunan, ay pupunta dito, at sinabi ko ngayon. Kasi, yung matanda kasi makaawa, dahil ang anak daw niya, matanda pa daw, napakwan nga daw. Gawa nga daw nga, sinusundo pa lang ng tatay para puntahan lang yung bata, hanapin lang. Pero, napakatapang mo boy, you know? Kahit mag-isa ka lang, madilim na madilim yung lugar to. Ano ka pa rin. Gumagala ka pa. Mga kaibigan mo ang pinuntahan doon.
Galing ako sa barrio.
Computer, ganun ba? Tapang mo, no? Ano bang hindi ka pa nakarating dito sa amin? Hindi ka nakatakot dito ko. Hindi pala, Tagalog kasi ako, kaya medyo ano. So, sige nga, boy, ingat ha.
Ingat din kayo.
Thank you, thank you.
Hindi mo yan. Kalantan.
Sige, sige, thank you, sige. So, mga kantos, ngayon, puntahan natin ngayon yung sinabi na aswang, sana mahagip natin o kaya makita natin siya. Sabi niya, napakabait daw na aswang na yan. Bagong aswang na yan, ayaw kung ano, sabi niya tayo daw. So, puntahan natin. Patawid tayo ng ilog ngayon. Medyo malaylay pa yun. Let's go! Mga kasi nakakatakot yung lugar na ito. Kapag mga umulan dyan, nakakatakot. Yan.
Sana kantos, patawid tayo ng ilog ha. Tabi na yan, baka maano, dandan lang. Ito ang ilog. Grabe, nakakatakot dito oh. Oh, yan yung ilog ko, ilog. Oh, nasa ilog kami oh, lawak ng tubig. Tawid kami sa ilog mga kantos. Sila lang dito kantos, tubig ilog. Oh, lawak tubig ilog oh. Grabe. Sana makita natin yung mga ano, yung ilog lang yun. Kung saan ang punta yun. Ito mahaba-habang ilog ko mga kantos. Kaya lang. Ayaw mo rin. Akala nila mga kantos yung buhay vlogger. Ganun lang, hindi po kami scripted. Kung kaya nakita nyo namin, napatunayan namin sa inyo na ilog po ito yung tawiran namin. Hindi po kami basta-basta nagkaganon lang. Kasi nagbablog kung gano'n lang, wala nang script. Hindi po sa amin. Oh, haba-haba yung tawiran, no? Ingat mga kantos. Grabe. Grabe, no? Ayan, siguro ko tayo, tanaw kami nila kantos ng ilog. Hindi ka na. Ano? Tumato. Tindahan na tayo kantos. Nagpag-nagpag ng kantos. Dandahan na kantos. Sino kayo? Sino kayo? Pag na. Kayo yung ano. Siguro yung sinabi ng bata na may aswang pala dito. Pero siguro tingnan ko kung baka tayo yung tingnan. Alamin natin kung anong klaseng aswang yun. Kaya napakamatibay kung klaseng aswang makantos ka kami. Uy! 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 Ah, kapag kantos! Ano yung ano? Ano? Yun, kantos! Yun, kantos! Lapitan mo kantos! Yan, ayun o! Ayun o! Yan! Ano yan kantos? Ano yan? Ano yan? Lapit mo kantos! Yan! Ang tapang oh! Ano? Sino ka? Anong ano mo? Anong ano mo dito? Ha? Ba't dito ka? Yan, yan. Nakatakot kantos. Yan. Nakatakot. Sige, huwag ka man takot. Tutukan mo lang. Yan. Tumatakbo, tumatakbo. Gumagapang, gumagapang. Gumagapang siya, gumagapang. Uy, uy. Wala, wala, wala. Wala kantos.
Wala, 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 wala. Wala, Hunters. Saan kaya napunta yan? Ano, laki. Wala, bigla, Hunters, wala. Orasyon tayo, orasyon, orasyon, orasyon natin, kape, orasyon natin. Salvator, Alipo, Nit, Opera, Lutas. Salvator, Alipo, Nit, Opera, Lutas. Salvator, Alipo, Nit, Opera, Lutas. Uy! Uy, uy! Uy! Ay, atas lang, atas lang! Kailangan mahuli natin, hulihin natin, hulihin natin yun. Ito kaya yan. Huwag ka matakot. Huwag matakot, kailangan hindi sila dapat matakot sa atin. Huwag matakot mga atin. Hindi sila matakot, kailangan. Uy! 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 Babalik sa puno ha. Baka lumak yan. Uy! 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 Sa puno. Landas. Ayan, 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 ayun, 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 ayan, ayun, ayun, ayun. Sino ka? Pater noster, quis in cielo sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Pan nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Anong klase ba ito? Anong klase itong aswang? Kasi bata pa, medyo ano pa, malaki ka pa ano. Diyan ha, kantis ha. Yan ko ng rosaryo ko, kantis. Lahat, wag siyang atas, wag sa likod. Ano mo lang. Ano yun? Sabi yung kantis ha. Balik yan yung pag-aswang ito. Kung ano. Grabe oh. Ito mga kantis, ano? Grabe. Maga pa pala kantis yung aswang, paano agad? Paano ka tanggal? Itong aswang ito, napakano na siya, yung amo siya, hindi siya ganong ano, mabagsik dito yung dati ng aswang na namin. Mabagsik ito, hindi. Siguro aswang ito na ano to. Kung hindi aswang, aswang ng kanto. Tiktik o kaya, kanto, baro na aswang. Oh, kayo. Mga saksi kayo mga kantos ha, nakita niyo yung, ano ha, nakita niyo yung aswang ha. Nahuli namin. Saksi kayo sa video, makita niyo naman ha. Hindi siya pumapalag. Ay, ibig sabihin, mahina na klase ng aswang to, hindi ito malakas, mahina. Kasi ang pinakamalakas na aswang talaga mga dos ay gabunan. Ito bata pa to, na walang kakayahan, na medyo mahina. Siguro kaya ang buwan natin kasi ngayon mga dos, kalahati lang, kaya masakitin sila ngayon. Ano gawin ito tayo mga dos? Anong oras kaya dos? Ano dyan?
Grabe. Hindi na yan, hindi na pala yan. Ayan. Ayan. Alas ko dyan. Baka mamaya magkakaroon ko. Baka mawala bigla yan. Diyos ko lang. Ito mga kanters. Alam mo, kanters, itong rosaryuhan ko, kanters, napakabisa ito. Talagang puno ng panalangin dasal. Talagang sinama ko na po yung Latin. Kaya ayan. Wala! Nawala! Nawala, kanters! Nawala! Wala! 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 Grabe, saan na ba yan? Wala! Wala! Grabe naman yung kanters. Nawala bigla. Ano ba yan? Wala! Wala bigla. Wala! Wala na! Wala na! Grabe. Ano ko nang ininom ko siya yun? Wala bigla. Wala bigla. Ano yun? Wala bigla. Wala na. Hala, grabe. Nawala, kanters. Kinalabutan ako nga bigla. Bigla ako kinalabutan. Nawala bigla. Diba kanina huli na natin. Ano na siya mismo. Naka ano na. Biglang na ano, kawala ka. Pagtalikod natin, biglang nawala. Naglaho parang kidlat. Grabe. Mahinang-hina kasi masakit din ang buwan kasi. Grabe ang buwan. Dito. Wala na, hindi na kita ang aswang. Uy! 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 Asa na? Asa na? Diyan! Diyan! Ilang oras na kami? Ilang oras na? Ha? Grabe. Uy! Uy! Wala na, wala na. So mga kanters, dito natin tapusin natin yung vlog natin. So napatunayan natin kanina, nahuli natin yung aswang nahuli ko kanina. Ang layo po namin, doon mula po kami sa ilog. Papunta kami. Dito po kami sa Tungunan na kami sa ilog ng Tungunan. So, saksi natin, saksi mismo nyo, nakita sa camera na video na nakita namin, nahuli ko mismo. Ako mismo nilapit ng niyuko siya talagang ibinabad ko itong rosaryuhan sa kanyang katawan. Hindi po siya makapalag, hinang-hina po siya mga kanter. Kaya wala po siyang power ngayon, dahil ang buwan, hindi po kabilugan ng buwan ngayon, kasi mahina ang buwan. Kaya ganun masakit din. Pero yung nahuli yung aswang na yung mga kanter, talagang ano siya, yung siguro ko hindi Yung nilang talagang ano siya, wala siyang power. Maamo. At wala man siyang cellphone kundi bigla lang ano, pag-orasyon namin, bigla lang siyang humina. Pag-orasyon ko, ulit, talikod ng konti, biglang nawala. Ano, nagpagit siya ulit, yun, pag-orasyon ko ulit, yung humina siya, nagbuhat ba, na ano namin, wala, yung ano namin. So, mga kantos, huwag nyo lang kalimutan ha. Patuloy na kami sa baybayan sa aking channel, YouTube channel ko, Kalanggantos po, Tony Hunter. Huwag nyo kalimutan i-like, share, subscribe, at pindutin ang notification bell. Kalanggantos po. Tony Inot, Tony Hironjo Inot, vlogger po. Sige mga kantos, paalam. Paalam sige mga kantos, paalam.
Kananga Hunters.